Ayun, ayun. Ganito lang mag-ups niyan eh. So, ano lang yan. Basic na basic. Papakita ko sa inyo. So, meron kasi ako ditong plus five na to. Tapos may spare pa ako na plate na plus five. Eh, hindi ko naman sila magamit parehas, no? So, hindi ko alam kung anong babasagin ko. So, dito na tayo sa Asam kasi max M P lang to sa weight. Ito, mas, mas maganda to. So, ano na natin yan. Let's do this.
Yan. Mag-refined. Oh.
Yan.
Taas mo. Taas mo para pagka nag-success.
Teka lang. Kamagulo. So, ayan. Plus five. Ito, gamitan natin para plus, plus seven, no?
Ano to? Ano to?
Ayan, pampababa yan.
Ah.
Ayan, plus seven. O, game. Isa. Dalawa.
Tatlo. Press.
Tatlo, forty-five percent.
forty-five percent na basag.
One, two, three. Pasok!
Oh!
Ah, plus six lang. Ah, nag plus six.
Oh! Plus seven natin.
Okay, nag plus six. Plus seven? Hindi.
Plus seven natin. Oh.
Dito naman tayo sa boots. Sa boots.
Pag sa boots, meron ka pa?
Kasi may boots din ako dito. Ito, ito yung galing sa quest. Kaya lang, Serad to eh.
Malakas.
Pero ito kasi may endurance.
Pwede ba enchant yan? Bawal. Hmm? Bawal.
So, enhance na rin natin to. Yan. Tapos, plus two din.
Plus seven natin.
Plus seven din.
Plus seven namin. One, two, three, two, two.
one, two, three. Aray, hindi talaga titigil hanggat hindi nababasagan. one, two, three, pasok!
Patok!
Boom!
Oh!
Plus six din! <laughs> Nice, nice.
Nice! Ang galing!
Uh, <laughs> kaso wala na tayong pamalit.
Mag magpa-plastic ka ulit. Bakit?
Ayun ang tanong.
Ano yung pamalit natin?
<laughs> Plus six ulit tayo. Plus six tayo hanggat di nababasagan.
Plus seven, A plus, A plus, A plus six na yan.
Ito, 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 ito. Para kung may mabasag, meron man tayo.
Meron naman tayo.
Okay, okay.
Plate.
Enhance, enhance. Bakit tayo magdalawa? Oh, ito ulit. Diyos ko, nauubos na.
Magpa seven.
Oh, game.
Seven.
Hanggat di nababasagan, walang titigil.
Seven, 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 seven.
One, two, three, go!
Seven, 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 seven.
Naku! Masyado nang kumati yung kamay.
Seven, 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 seven.
One, two, three. Ay!
Ano ba ito?
Ay na, gamitin natin.
Hanggat, hanggat hindi na nababasagan.
Suot mo to. Oh, mas malakas!
Walang tumitigil.
Galing!
Ay, ba't naglag? Naglag yung game. Naglag, naglag, naglag.
Naglag kasi ang, ang
Diyos ko, wala naman, wala naman na tayong pamalit.
kasi ang galing natin. Nakapag plus seven.
Dalawang plus six.
Ikaw, ikaw, ano to? Yung boots. Ay, hindi. Wag boots.
Laking dagdag, no?
Yan. Yung cloth na yun. Yung cloth na yun. Yan mo.
Sayang, hindi nag ano. Wala na tayong pamalit. Eto, plus seven natin to.
Oh, ayoko.
Wala tayong pamalit eh.
Seven.
Eto, pag pamalit natin to, ah, mas mataas.
Oh.
Mas mataas, no? Kasi hindi to na-apps. Yung galing sa quest. Sige, sige. Game.
Mama. Game.
Walang walang titigil hanggat walang nababasag. Sagad na natin yung swerte natin. Nasaan na siya?
Saan? Seven, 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 seven.
Woo! Alauna, alas dos, alas tres. <laughs> One, two, three. Pasok! Ayun, lala na.
Wala na.
Tigil na tayo. Nabasagan na tayo, guys.
Igamitin mo isa.
So, ito yung sa quest na lang ulit ang gagamitin natin. <laughs> So, dalawang plate. So, nakadalawa tayong plus six. Saka isang plus seven.
Meron. Seven.
So, yun lang guys. Ayun lang pag-apps. Walang titigil hanggat walang nababasag. <laughs> Yun lang guys uh, for today's video, no?
Galing!
So, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na. At hit the notification bell para sa mga susunod na basagan ay makita mo na lumuha ako pag nababasag, no? At mag-celebrate tayo kapag uh, naa-apps. So, uh, currently wala man na tayong mga pamalit eh, kaya wala pa tayong babasagin. Pero pag may pamalit, babasagin natin yan, lalo na pag nagkaroon akong weapon. So lang guys, maraming maraming salamat. Thank you.
Bakit nga ba kasi basagin ng weapon?